Okay, game. So, magandang gabi po. Ay, madaling araw po sa lahat. So, yung kasama natin yung tiga dyan lang, malapit lang. Dyan lang, oh. Cebu. <laughs> Paano ka, sir? Ba't napasugod ka dito?
Ah, actually po kasi, ah, nung una, sumasakit lang yung dito ko.
Hmm. Balikat.
Balikat.
Okay.
Tapos pina hinahayaan ko lang, nagpapahilot lang ako.
Mm.
Pero hindi pa rin siya nawawala, ta's tumitigas yung gan'to.
Mm.
Kasunod nangangalay na, napunta na sa leeg ko, masakit.
Mm.
Pagkatapos pumupunta na sa dibdib, sa likod, papunta sa kamay ko.
Dibdib. Mm. Yung ngalay na may kirot, no?
Opo, ta's 'pag natutulog ako nakatagilid, parang ipit na hindi ko maintindihan, eh.
Mm.
Tapos 'pag dito na nung tumagal-tagal na kasi ah, nahirapan na rin ako, napapansin ko kapag ano, ah, nangangalay na sumasakit, nahihilo na ako ta's sumasakit ang ulo ko.
Mm. Mm. Mm.
Ah, yun nag-try na ako sa iba, ang dami na rin ako napuntahan, nagpa-therapy na ako, nakadalawang session na ako, parang wala naman nangyayari sa akin. Ta's nagpa-M R I ako, sabi sa'kin, um, may, ah, may disc dislodge daw ako.
Mm. Kaso, mm.
So, ayoko naman uminom ng ano, puro pain reliever na lang binibigay sa akin, wala namang resulta, eh.
Oo.
Kawawa naman yung kidney ko, so hanggang tiis na lang ako ng tiis. So yun, napadpad ako dito sa Manila. Talagang sinadya na po ako kasi nahihirapan na ako, eh, hindi ko naman
Hindi mo na kaya ipambukas ng kahit soft drinks yan, yung kamay mong yan.
Mm, ayun.
Wala nang lakas yan, yung isa niyang braso. As in, wala na.
Gusto ko siyang pambukas pero parang ang ang hina niya kumpara sa sa right ko.
Ang hina niya na. Mm. Oh, hindi to stress muscle na yung ginawa naming video na pinamimigay namin ng libre, yung masakit lang dito. Yun, ngalay lang yun eh. Yung ganyang case, naging sakit ko na yan eh. Ano, ngalay sa kakirot na matindi.
Grabe.
Tapos ano, nawawalan ng lakas yung kamay.
Sakit na kasi gumagapang po yung ano, eh. Actually akala ko nga po may sakit na ako sa puso, nagpa-ultrasound ako sa puso, C G, wala naman wala namang, um, bara o ano kasi yung ano, um, dis dislodge ba yun sabi?
Wala. Mm. Sa M R I, ano nakita? Disbulge sa leeg.
Oo, sabi, oo, sa leg.
Okay, sige. Tangina, wala nga sa leeg yung tama nito eh. <laughs> Wala. Swear, wala talaga. Chinek ko na yan.
Etong itong right ko naman, okey naman kasi na kaya natakot ako kasi nasa left yung gumagapang na yung ano, yung kirot like hindi ko na maintindihan, akala ko atakihin ako sa puso.
Mm, normal. Mm. Sir, taas mo nga kamay mo, sir. Oh, baka same case kayo ha. Yung gantong case, hindi yan nadadala sa patunog-patunog ng balikat. Sample, Paul! Ah, tama. Papaya sa atin nga dyan, Paul yan. Turo ko lang ko.
Sugat na, sir.
Naging sakit ko na yan. Pero yung sakit kasi naagapan ko. Ito kasi kay kuya, tumagal na eh. Kaya yun, pati yung kamay niya nadamay na.
Sir, sir. Usog-usog ba, sir?
Sir, ilang taon na yan? Taon na yan?
Actually, yung sa ano, siguro mga years na, mga one year or two years.
Ito. Relax, sir.
Ah.
Wala pa yun, sir. Wala.
Oo. Wala, wala yung buhay. Galing sa batok yan. Oo.
Ano ba daw?
Ha? Yung masakit kapag igaganto. Ay, gaganyan, no? Oo. Ah. Ah, hindi na wala yan. Tayo. Sir, gano'n ka, sir. Straight mo lang ganun. Yung kanina natin ginagawa. Tingin ka saan, sir? Ah, sakit, ah. Ah, gapang, no?
Mm, ma ma parang mahirap siyang i i-gan'to.
Ah. Mm.
Hindi komportable.
Ganyan ko siya chinecheck pag may tama dun sa batok hanggang dun sa may balikat. Ay, sa may batok hanggang dun sa may leeg. Hindi ko kasi alam kung anong tawag yan sa may mga sakit na ganyan eh. Walang tama sa leeg yan. Mali pa nga doon sa M R I. Ano doon sa may batok. Anong nangyayari, may umangat dun sa may batok niya. Nahahatak yung ugat dun sa may leeg. Hindi ko din alam kung bakit may nakita dun sa M R I. Chinek ko yan eh. Wala dun eh. Oh. Basta yun, marami na yung ano, marami na gastos. Sa loob ng isa't kalahating taon or one to two years, tansya ha, hindi naman isa ang gastos. Tingin mo nakamagkano ko dyan. Umabot ka na sa M R I.
Ah, ano po, actually sa puro ano, eh, check-up ako ng check-up siguro umabot na ako ng mga mga seventy to eighty po. Pabalik-balik lang ako kasama na yung therapy. Pero yung mga ano naman, like nag-try ako uminom kasi ng ano, eh, binigyan din ako ng pain reliever.
Mm-mm.
Yung para sa heart kasi daw sabi ah, para daw maiwasan ko yung lock nung ano, 'pag kumikirot mag mag-spasm daw sa loob.
Mm.
Ah, inumin ko daw yun, tinake ko. Kaso kahit iniinom ko, walang nangyayari.
Wala.
So, kaya napilitan akong itigil siya, tinake ko siya siguro mga three months.
Mm.
Gano'n, wala nangyayari. Kaya nga yun nga, last na ano namin, eh, sakto pupunta din sa Manila. Kaya sumadya na talaga ako dito.
Game? Madali lang yan eh. Sige sir, tagal ng t-shirt dapat. Kasi marami ka na napunta ng mga P T, manghihilot, gano'n.
Um, actually yung yung sa therapy po, na sinubukan ko, nakadalawang session ako.
Mm.
Pero hindi na ako nag-try sa iba kasi walang ano, eh, wala kung dun sa therapy na yun hindi ako hindi ako, um, gumaling, hindi na ako nag-try sa iba. Kasi lagi ko po kayo pinapanood kaya sabi ko 'pag napunta ako sa Manila, sa
Game? Marami kang same case dun ah. Sa page.
Sa
Di ba si, marami siyang same case dun?
Kaya yun din po yung ano ko, kaya 'pag sa Actually hindi sa likod, dito ko.
Nakapanood ka ng same case mo dun? Oo. Oo.
Opo, yun madalas.
Sige, game.
Kasi yung itong itong case ko na 'to, yung pinsan ko po, parehas din kami ng case.
Mm.
Kaso siya, ah, nasa Dubai po kasi.
Mm.
So siya nagte-therapy siya ng nagte-therapy.
Naging okay na siya.
Ah, matagal po, matagal.
Hindi pa din. Ah, sabi ko na eh.
Matagal po siya na matagal po yung therapy niya, like nakailang therapy po siya, maraming beses po, eh.
Natsambahan.
Ah, yun, pero hindi hindi siya totally na gumaling po talaga.
Hmm.
Ah, meron pa rin po.
Meron pa rin daw. Ah, ah, sa pinsan nito, tama. Ah. Pag napagaling ko to, dali mo ako sa Dubai. <laughs> Sige sir, dama ka. <laughs> Dali lang yun eh. Ah, hanapin natin kung saan nab- nabali. Nagkaroon na kasi ako ng ganito two years ago. May video pa nga kami nun sa Antipolo eh. Si Hershey nagpagaling. Pero hindi yan alam ni Hershey ha. Pero gusto nyo kidnapin nyo si Hershey pag may ganyan kayong sakit. Bahala kayo, mag-uto ka kayo ni Hershey. <laughs> Ito sir, ano pa dito sir?
Yeah, patingin nga ako ng oras. Anong oras na?
Three forty-two.
Three. <laughs> Hindi ko makita.
Lubog kasi siya. Mata niya.
Ah, sakit.
Lubog. Malabo rin kasi.
Lakas ng tinamaan. Ano to? Ay, si Marvin ang titira nito. Ah, dalawang set. Ding! Yan lang. Try mo pababa. Shi! Paul!
Ano?
Pasok mo. Babangunin ka. Tira.
Ah!
Pasok.
Ito naman, di mo naman kami pinahirapan eh.
Ah, nanlalambot ako.
Okay, Ding. Baon mo na.
Ito na.
Oo.
Ah. Ah, ah,
Ni. Pumasok agad.
ah.
<laughs> Try nyo, isa-isa. Puro pataas. Ito si Kuya eh. Papansin to eh.
Lapitan natin eh.
Taon ko na po tinitiis yan.
Ha? Pina-M R I pa to?
Pataas.
Sakit na po kasi talaga ng leeg ko, hindi ko na mabantayan yung baby ko. Ah!
Nagreklamo si Kuya, ang bilis daw masyado.
Ah!
Baklasin mo nga to.
Ah! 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 Ah!
Pag antok na pag antok na antok ka na, yung hikab talaga haba eh, no?
Ah! Ah! Ah!
Nakabukas ba yung ano?
Ah!
Lamig sa kamay, nawala oh. Oh. Ah. Hindi. Si Marvin yung magaling. Sir, ganyan ko, sir. Tingnan doon. Oh, tang, wala? Wala kuryente?
Wala. At saka nasasagad ko na yung ano, una hindi ko nasasagad talaga, literal eh.
Okay ah.
Ngayon nasasagad na kahit malakas, oh.
Ah, yabang ah. <laughs> Yabang no, two years na tiniis yan.
Shoutout sa kay pinsan ni Kuya.
Oh, sa pinsan ni sir, sa totoo lang talaga, bakit ko siya alam gawin?
Shoutout sa'yo.
Siguro, God's will na binigyan ako ng ganyan para ma-discover namin kung paano siya tanggalin. Sa totoo lang, nung una kasi, nung nagkaroon ako ng ganyan, Hindi rin namin alam talaga lahat kung paano siya papagalingin. Kasi pag sa sarili ko, kaya ko siyang i-detect kung nasan yung masakit. Pero yung posisyon, hindi. Compare mo kapag kayo yung inahawakan ko, yung sakit, yung posisyon, kung ano yung nangyari sa loob, nadedetect ko yun.
Hmm.
Basta hinawakan.
Hmm.
Pero pag sa sarili ko kasi hindi eh.
Ano po kaya naging cause nung ano?
Kakauna ng mataas. Tas, saka tingnan mo to, sir.
Actually, yung unan ko nga po, dalawa.
Ah, baka meron kang hinatak, tas patagilid mong tinira. Alam mo yung patagilid mong hinatak?
Actually po, nung sumasakit po siya, kapag nangangalay, pag ginaganon ko, tumutunog.
Mm.
Like, gumaganon.
Oh. Kasi yung sa akin na ganyan, kaya nagkaganyan, may inaayos ako ng customer, pumalag, hinatak niya pababa yung binti niya. Paghatak niya, naramdaman ko talaga doon na baklas. Wala, ang sakit, two weeks.
Ah.
Bahala kayo kung ma-overwhelm kayo kasi yung ganyang sakit, ma- wala, madali lang talaga yan. Kaya, bakit hindi napagaling ng iba? Hindi ako sa nagmamagaling ha. Paano gagaling nga yung isang problema kapag hindi na-address or hindi na-detect kung saan mismo nanggagaling? Eh, hindi talaga makukuha yan.
Ang lakas nga po talaga.
Oh, oh sir, oh, diin. Oh, oh, ah, tingnan mo ah. Bin, kunin mo yung lagay bin ng alcohol, Bin. Higpitan mo yan, Bin. Oh, si Marvin may pinakamahigpit na kamay eh. Higpitan mo. Oh, ipa-double check mo dito sa pinsan. Oh, sige sir. Sige sir, di na, ihigpitan mo sir. Okay na, okay na. Oh, okay na. Hindi kasi natin maibibigay, sir. Ito, gamitin mo ah. Mundaya ah. Oh.
Oo.
Tag- <laughs>
Pero kadalasan nga po kahit yung soft drinks lang, wala talaga siyang ano eh.
Oh, shi. Oh, teka lang, para baka sabihin nyo, dinaya natin eh. Bin, kuha ka doon ng soft drinks or mineral.
Wala. Ano? Mineral. Mineral. Mineral.
Mineral, check natin kung kaya niyang buksan.
Hindi ka, hindi ako ganong kalakas pag sa left, kahit magbubukas lang ako sa tubig ng baby ko.
Mm.
Actually, yung right lang pinagagamit ko. Hindi ko talaga siya mapuwersa ng sobrang lakas. Hindi ko alam bakit parang ang hina ng left ko lagi.
Kanina, no? Aware ka dun sa kamay niya. Pero pag ginawa ka niya kanina, kala mo pag naka-grip, parang nakaganon lang, oh.
Oo.
Kanina.
Lakas nga po.
Ang tanong, check natin. Teka, wala kang maluloko dito. Check natin kung kaya mong buksan yun.
Ito, tumunog talaga sa likod ko. Grabe. Actually po, ah, ah, last year pa po sana, ano, gusto kong pumunta.
Sayang yung two years mo.
Ah,
Sir, tama sir. Baka matagal mo itong hindi nagagawa. Tingala ka lang gano'n. Uh, sarap.
opo, yun, lalo na yung ganon.
<laughs> Ah, wala no?
Tsaka yung ganyan.
Ah.
Like, na- nahirapan ako talaga,
<laughs> Oh.
Tanggalin mo yung ano.
literal.
Tagalin mo yung ano. Ulit, yung ganong case, na, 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 nadali na kasi ako niyan. Sa batok yan nanggagaling. Sa batok yan nanggagaling talaga, promise. Kasi kapag yun ang...
Ay kasi yung pag gumaganon ako, ito yung masakit. Basta pag nagsimula na po siya, doon na magsisimula yung pain dito, like sa likod tumatagos, pag tapos nai, yung hilo talaga na hindi ko alam malaman kung may vertigo na ba ako.
Sa totoo lang, bossing, kasi yung pinagtanggalan sa'yo, masyadong mataas, malapit sa lieg. Kapag yun ang nabaklas, ang ibibigay talaga sa tao kahit na sino, hilo talaga. Sealed yan ah. Sealed po yan. Papakita ko sa inyo, ayan oh, sealed yan ah. Oh. Sealed yan, walang bawas. Tinanggal lang yung ano. Kasi bawal makita yung brand eh. Nga, sir.
Uh, basic. Ah, fifteen lang po.
Kinse yan, kinse.
<laughs> Inuwi mo na yun, sir. Sa'yo na yan.
Sige po.
So, if ever na may ganun kayong case, bahala kayo, ma-overwhelm kayo o masyado kayong basta, eh, wala tayong magagawa eh.
Yun lang yan?
Ano gagawin natin?
Tapos na siya?
Nabitin. Baklasin niyo yung pilay. Balik na natin lang ulit.
Ulitin ulit.
Hanap lang tayo ng ibang pilay. Putang...
Eh, parang medyo guminhawa na po talaga yung ano ko, yung lalo na yung dito, yung sa ano, yung lagi kong iniinda na ang sakit-sakit sobra.
Basic kasi yun eh. Oy, nabitin sir yung mga kasama namin.
Hindi.
Hanap
Nag-aayos na ako sa labas.
Hindi, hanap tayo ng ibang pilay. Pasensya na po kayo kung medyo nabilisan kayo dun sa ginawa namin. Eh, ano kasi, wala kasing kwenta. Sige, di pa ano nga. Hanap tayo ng iba pang pilay. Galing ka Cebu eh.
Sa pagbalik ko na lang po siguro yung ano.
Yung iba?
Opo. <laughs>
So, ayaw na ni sir. Oh, na, na-address na natin yung pinaka-main concern niya.
Oo. Kasi yun talaga yung nagpapahirap sa akin, like hindi ko na maalagaan yung baby ko.
Bossing, ano tawag sa sakit mo?
Hindi ko nga po alam, eh. Basta 'pag na chine-check na in-X-ray na ako, in-M R I ako, wala naman nakikita sa akin. Tapos napagkakamalan ko may sakit na ako sa puso dahil yung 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 sakit nandidito, nagra-random-random yung ano. Kaya binigyan ako ng pangsakit sa puso na ano daw, para hindi magbara yung ugat.
Tayo na
Na-ultrasound po ako, kaso sabi nung na-ultrasound ako, wala naman bara na ano.
Anong, anong trabaho niya? Anong trabaho niya, sir?
Ah, nag nag nagga-Grab po.
Ah, nag-grab lang.
Kala ko nurse eh.
Hindi po.
Oh, wala tayo man lang matatanungan na nurse dito.
<laughs>
Uy! Ulit! Na narinig niyo naman yung symptoms kay sir. Kasi talaga alam ko anong tawag dyan. Ano papangalan natin dyan?
Hindi ko nga po alam, eh. Basta kada ano, lagi ako nagpapa-check-up. Yung anxiety ko, ah, grabe. Dito ako nagka-anxiety ng sobra, eh, ang lala. Like, parang nag-iisip na ako ng nag-iisip na po ako ng hindi maganda, eh.
Ang lala.
Natatakot na ako sa sarili ko, eh.
Kuya, malala ba? Malala.
Oo.
Siya.
Actually, nakikita na, na nawi-witness nila yung ano ko 'pag nagkaka-anxiety na ako dahil dito kasi hmm, parang hindi ko na, ba't ako may gan'tong sakit na hindi ko ma hindi nagpapa-check-up ako, ah, wala naman nakikita. Ang hirap, eh, ayun.
Mami, ah, kasi asawa ko mag-edit ito. I-record natin lahat, lahat ng sinabi niya kasi nung ako kasi yung nagkasakit, hindi ko in-explain yung mga nararamdaman ko. Binira lang namin ng binira, napagaling namin. Ito kasi kay sir, galing na yan sa ospital, sa mga ortho.
Sa ortho, nag-ano na rin ako sa ortho.
Neuro.
Pabalik-balik nga po ako sa ano, sa sa emergency.
Oh. Hindi po basta-basta na mga pinuntahan niya, mga expert na po yun eh. So,
Ah, ah, ilang beses akong natatakbo dun. Nagko-cause na ng anxiety kasi yun dito kasi hindi ko na malaman kung anong sakit, ah.
Tapos sasabihin lang sa akin body malaise lang daw.
Ano po?
Body malaise yung yung parang ano lang, ah, kasi yung ginagamit na term 'pag yung mga, ah, ano bang tawag 'to, yung para nag-e-excuse lang sa mga sa trabaho.
Layman's term? Oo.
Parang ano lang, parang wala lang yung muscle lang na sabi gano'n.
Tinatamad lang?
Kaya binibigyan lang ako lagi pang pang pa-relax lang. Ta's wala rin, hindi rin nakukuha. So, ta talagang at ilan ilang years ko siguro two years ko yata 'to tiniis. Hanggang sa makapunta ako dito kasi wala, wala na akong ibang option talaga kundi sabi ko dito, eh, kahit anong mangyari sabi ko.
Tanga na si... Daming sinabi. Pang isang minuto tinapos eh. <laughs>
Kaya nga, eh.
So, hindi ko talaga alam kung anong tawag sa sakit ni Sir. Yan, pakinggan nyo lang yung sasabihin ni Bossing.
Oo.
Hindi ko talaga alam, promise.
Sobra, sobrang thank you talaga. So, hindi ko hindi ko talaga ma-explain like gumaan yung pakiramdam ko. Um, yun.
Ay, sir.
Sobrang saya.
Wala na kasi, hindi kasi namin kayang i, i ano, ipadala sa inyo lahat ng nararamdaman. Malamig to kanina eh, hindi nawawala eh. Ayun o, tamo sir.
Kaya nga po nilalamig ako talaga actually, madalas nilalamig talaga.
Oh. So,
Hindi na ako nakakatagal sa ano.
pinatagal dahil sa kwentuhan. Dapat ano lang tayo, gumawa na lang tayo ng video ng ano eh, no?
Mm.
Podcast. Mas okay pa yun. <laughs> So, hindi ko talaga alam kung ano tawag sa sakit ni Sir. Ulit, ano na natin, tapusin na natin to. So, sa pamilya po ni Sir, alam ko nag-aalala sila, lalo na sa asawa at anak. So, congrats po sa inyo. Sa mga makakapanood nito, ay magpangalan sa sakit nito, hindi ko talaga alam.
Thank you po, thank you po. <chuckles> Di ko di ko rin po talaga alam kung anong sakit 'to, eh.
Lalo ko, bossing. Lagay ko dyan pilay. Pilay sa ano? Saan natin nilagay yan? Pilay sa batok?
<laughs>
Pilay sa braso? Kasi doon lang, doon lang yun mababa, mababali. Sa,
Di di dito lang po lahat nagko-cause pa pa gapang dito.
dyan lang, pero ang pinanggagalingan medyo malayo.
Hmm.
So, di ko alam kung anong tawag, bahala na kayo. Sa lahat, pag may ganyan kayong case, please, teka lang, Shi.
Thank you po.
Hindi yan laging madaling ayusin. Meron kasi kami mga natsyempohan yan na, ano eh, tumigas na sa sobrang tagal.
Pwede na siya mag-bicycle.
Ah, uh, basta ano na lang, tsambahan lang eh. Meron talagang madali, meron mahirap ayusin. So, God bless po sa inyong lahat. May ganyan kayong case. Ano natin ito ipapakalat, di natin alam kung anong tawag. Pili sa braso! Dito. Hindi, pag pili sa braso, dito masakit eh. Eh, dito nga masakit eh, saka sa ganito eh. Sa umaabot yan dito oh.
Opo, sobra pa yung dito ko, grabe. Lalo pag yung literal na parang nagkakamali lang yata ako ng sandal. Grabe, sobrang ano niya, like galit na galit yung gan'to ko na masakit na hindi ko maintindihan na sa leeg ko.
Haba ng kwento ni sir, no? Kala mo, lala eh, no? Ayun, one minute. <laughs>
Actually, para sa'kin po malala kasi ilang taon ko ano, ah, din ah, naaaway ko na yung asawa ko, eh.
Sino ba yung makita kanina? Basic. Basic yun ah.
Opo, kanina pero yun nga, di di talaga ako makapaniwala na simpleng ano lang.
Oh. So, Sa manghihilot, simple lang yun.
Oo.
So, God bless. God bless po sa pamilya nito. God bless sa team na to.
Thank you po, thank you.
So, kalat nyo tong video na to kasi hindi namin alam kung ano yung tawag sa sakit niya. Baka marami kasing may ganyang sakit out there. Yung pag-share nyo ng video na to, hindi po para sa akin. Para po dun sa mga tao na may sakit na ganyan, tas hindi na nila alam kung ano yung gagawin. So, God bless po. Kita-kita tayo dito sa Jose del Monte, Bulacan. Possible maximum two weeks na lang po kami. Open booking po to sa lahat. Uh, especially po sa mga tiga-norte. So, cut na natin. No advance payment po. Ang checking and booking. Uh, libre po yun. Ang bayad pagtapos mahilot. And Team Tonyo, para sa inyo.